Good evening, everyone! Welcome to my vlog, Ilocandia's Vlog Pontino. Hello guys! And today is Sunday. So, mag-share lang ako sa inyo ng mga uh, ideas or thoughts. And this is a topic wherein napaka-interesting. Kasi ito na yung mga nangyayari dito sa ating mundo ngayon, yung mga updated na nakaka, ano, na-encounter natin sa araw-araw. So, the topic that we are going to discuss for tonight's video is all about ano-ano nga ba yung mga struggles ng mga taong nagpautang? Mm. Alam kong maraming makaka-relate nito sa video na to, guys. So, ano ba yung mga struggles ng mga taong nagpautang? Unang-una dyan is yung tiwala. Ang mga taong nagpapautang, unang-una talagang binibigay nila before the money, the cash, is yung tiwala. So, di ba nga, pag tayo ang nagpautang, kailangan munang kilatisin mo muna yung isang tao kung ito ba ay marunong magbayad, marunong tumupad sa usapan, bago mo siya pagkakatiwalaan. Siyempre, may mga uh, some uh, questions ka na tatanungin sa kanya, kung willing ba siya na ganito, ganyan guys. So, unang-una yan is yung tiwala. And then, ang struggles, pangalawang struggles din ng nagpautang ay adjustment. Un, bakit? Yung una, tiwala, trust. Pangalawa, adjustment. Bakit? Kasi, andyan na yung mag-a-adjust ka kasi there are some circumstances or there are some scenario na talagang hindi mo maiiwasan na kapag yung umutang sa'yo ay hindi magbabayad at hindi niya maibigay yung hiniram niya, so ikaw mismong nagpautang ang mag-a-adjust. Ikaw ang mag-a-adjust kung kailan yung susunod na, baba, na magbabayad siya. Ikaw ang mag-a-adjust kung ikaw yung uunawa lahat. Lahat ng ano pang-unawa pwede, na pwede mong ibigay sa nagpautang, guys. Maibibigay mo yon. So, una, trust, tiwala. Pangalawa, adjustment. Pangatlo, um, take risk. Nagmagte-take risk ka, bakit kamo? Kasi, alam niyo ba guys, nga, if in my personal experience ha, hindi naman talaga ako nagpapautang. Of, kahit yung kasama ko, never, hindi siya nagpapautang. Ayaw niyang magpautang kasi alam niya yung hirap na kapag nagpautang ka, there is a tendency or there is a possibility or talaga namang nangyayari na to na hindi ka babayaran, babayaran ka man, pero sila na mismo, yung uutang na, umutang na mismo ang mag, magseset ng date, ng taon, ng araw, ng panahon kung kailan niya babayaran yung inutang niya sa'yo. So, yun yung mga hirap. And then, alam niyo ba guys, na ito talaga yung pangatlo. Ikaw na rin ang struggles ng isang nagpapautang, mahiyain, yung hiya. Kasi nga, Di ba dapat sana ang mahiya is yung pinautangan mo. Pero, ang nangyayari, baliktad. Ang nahihiya na ngayon is yung nagpautang kasi nakakahiya ng maningil. Alam nyo ba yun, guys? So, there are some circumstan- circumstances ulit na kaya nahihiya yung nagpautang kasi nga, syempre, ikaw mismo, ikaw ang mag-a-approach dun sa taong pinautangan mo, ikaw ang unang mag, mag, uh, magsasalita, magtatanong, di ba? Parang nakakahiya, guys. Pero sana din naman, isipin din ng mga umutang is yung conscience nila, yung kusa ba, yung falang, yung parang bang may kusa sila na, ay, ganitong araw pala yung sinabi ko, nababayaran ko to, para makapa- makaulit-ulit ako, kailangan bayaran ko to para sa susunod na ako ay magipit, ganito, ganito. No. So, yung mga, yun yung mga ano, struggles ng mga nagpautang unang-una. Ulit, tiwala. Pangalawa, adjustment. Pangatlo, yung take risk. Tapos, yung pang-apat, guys, yung ikaw pa yung magiging masama in, at the end of the day. Kasi iilan na lang ngayon yung uutang sa'yo na siya pang magpapakumbaba. Or, meron din naman yung sinasabi nila na talagang meron din kasi yung mga uba, ibang umuutang talaga na parang tactics nila or strategy nila yon na kukusahin nilang hindi ka mag, kukusahin nila na magbaba, hindi sila magbabayad. Tapos parang na-trigger ka na, yung parang gano'n na, yung kailangan mo na yung pera. So parang, di ba guys, ngayon, napaka-rampant na or napaka-common na rin ngayon na kapag yung mga nakautang, ay yung mga nagpapautang, kapag hindi nila nasisingil, dinadaan nila sa post ng Facebook, shared post, even shared posts, or nag-share sila ng mga quotes ng about sa utang, or nagpo-post din talaga sila ng about sa utang. And sana din naman, yung mga taong umutang din naman is meron silang, alam mo yon, yung parang, na parang yung isip na lang nila is parang, pak, yung ganun ay, yung parang, ah, ganito pala. Parang nire-remind yung ganun. Parang iti-take niya sa positive, uh, positive yon na, ah, ala, naka, nahihiya siguro siyang magsasabi, kaya ganito, ganyan, dinadaan niya. Yun yun. Pero alam niyo ba guys, marami na yung iba ngayon nangungutang na sila pa yung ano, sila pa yung mga matatapang, tapos sila pa ang galit guys. At saka pag nakapag-post ka sa Facebook, sasabihin nila na sinisiraan mo sila. Kasi nga, kapag sisingilin mo naman sila, kung hindi naman nila sasabihin sa'yo na, ah, wala pa kaming ganito, ganyan, o kaya papaasahin ka, o kaya ang dami-daming alibay. So, yun yun, guys. So, sobrang sakit lang, no, sa mga nagpautang. Alam nyo, guys, sa totoo lang, based on my personal experience, wag na tayong magpahiram.
Kahit alam natin na hirap na hirap na yung tao, wag na natin magpahiram or sabihin, or mas maganda na lang na bigay mo na lang na tulong. Kasi, at the end of the day, na ikaw nagpautang, ikaw pang magiging masama. So, yun lang guys! So, thank you so much for listening and please follow my YouTube channel, Ilocandia's Vlog. And please, ano, uh, maki manood naman kayo ng mga videos ko. Thank you so much and God bless!